Hi mga preni! Kung adobo ang pag-uusapan, abay hindi naman magpapahuli diyan kung karne ng baka ang gagamitin natin. Kaya naman itry nyo itong version ko, siguradong magugustuhan nyo. And I'm Fanny from Fannie's Cookery. Ganito ang gamit ko, medyo may kalitiran. At one point four kilograms ito mga preni, para may idea kayo kung gaano kadami. Pagkatapos ay hihiwain lang natin ito into cubes. At para sa kompletong listahan ng mga sangkap ay panoorin ang video hanggang dulo. Ayan, tapos na. Iset aside muna natin. In a pan, mag-add tayo ng cooking oil, konti lang ha. Ganito lang. Kapag mainit na, ay iprito natin ang patatas until half cook lamang. Set aside din. Iprito din natin ang beef for five minutes on both sides. Ibig sabihin mga preni, ang total ng cooking time nito is ten minutes or until mag-brown na lahat ng sides. I-remove natin from pan. Isalang na natin ang natitira pa. Pwede naman na kaunti lang ang lutuin, depende sa'yo. In the same pan, isutay natin ang garlic until brown. Isutay din natin ang onion until translucent. Ibalik ang beef, saute for five minutes. Maglagay ng bay leaves for extra aroma, ground black pepper, at whole peppercorns or pamintang buo. Stir fry natin for two minutes at kung mapapansin nyo mga preni ay nag-brown na talaga ang ating beef. At naaamoy ko na rin ang aroma nito. Maglagay na tayo ng one half cup of soy sauce. I-simmer natin until absorb. Lagyan din ng one half cup of vinegar. Don't stir for three minutes. At three minutes later ay haluin na natin. Lagyan ng three cups of water na tamang nakalubog ang karne ng baka. Haluin at maglagay din ng two and a half tablespoon of brown sugar para meron namang extra tamis ang ating adobo. At i-cover natin ito and bring to a boil for thirty minutes. Ayan, nag-reduce na ang liquid at na-absorb na rin ang seasoning. Saka tayo mag-a-add ulit dito ng four cups of water. Ito yung time na itutuloy na natin ang pagpapalambot ng karne. Maglagay din ng chili powder kung nais ay may extra anghang. Optional lang ito ha. I-cover natin and cook until the beef is very tender. At this point mga preni ay malambot na talaga ang karne. Ilagay ang half-fried potatoes. Ituloy lang natin ang pagluluto hanggang sa ang sarsa ay mabawasan na. Ayan, at very shiny na ating beef at kumukuti-kutitap talaga. Turn off the heat. Isalin na natin sa isang serving dish. At grabe ha, sauce pa lang ay ulam na. Tapos lalagyan natin ito ng nilagang itlog na talaga namang best partner ng adobo.
At kung nakaabot kayo sa punto ng bidyong ito, ay mga taga-saan naman kayang nakapanood ng video kong ito. Shoutout po sa inyo at maraming salamat. Ito na ang ating masarap na beef adobo with egg na siguradong magugustuhan nyo rin. At syempre, hindi pwedeng hindi tayo titikim mga frenny. Kaya meron din naman tayong kanin. Pwedeng bahaw o mainit na kanin ay mapaparami talaga ang kain mo dito. Tara, kain na tayo mga frenny. At itry nyo na rin itong version ko. Napakalambot ng ating karne. At grabe ha, ang sarap talaga, lalo na kapag may kasamang egg. Try na! Kaya naman kung hindi pa kayo nakapollow sa aking page, ay i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga reseping ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love! Thanks for watching. Bye-bye!